Hello guys! Good morning, good morning! Nandito po kami ngayon sa bukid at si Papa ay naglilinis. <laughs> Habang ako ay nakaupo.
Paglilinis
<laughs> Lilinis siya. Ayan oh. Diba maraming ano dito? Maraming dumi. Pero tinulungan ko na siya kanina.
Ito ang paglilinis, hindi na babawiin.
<laughs> Bakit hindi na babawiin? <laughs> Ha?
Hindi na sayang yung pagod.
<laughs> Hindi sayang yung pagod kasi sa'yo na. Malinis na ah. Konting linis na yan. Gusto ko sana magdamo doon eh. Tapos yung ibang bougainvillea nilipat namin doon. Hindi pa ako makapagbuhat. Kaya dito lang muna yung iba. Saka na lang pag okay na ako. Si Papa. Sipag yarn. Pero mga kabuti dito. Oh. Hindi pwede itong mga kabuti na ito. Ano pang?
Asa?
Ayan. Ayan pa sa harap mo. Ang dami oh. Yan.
Pwede yan, kaya lang natin alam kung ano ang kinakain. Pero pag sa bundok yan, pwede kainin.
Talaga. Ang dami oh. Ang dami tumubo dito.
Kaya baka ano yan, kainin ng aso.
Ay. May ganon.
Mm.
Ayan oh. Ang dami. Oh. Doon sa loob pa. Ito yung ano yun. Inayos namin yon kahapon. Saka kanina. Yung iba binawasan namin ito. Tingnan niyo itong si Black Maria. Ang ganda-ganda na niya oh. Ang ganda niya oh. Naka-recover na siya. Lahat naman sila. Naka-recover na. Ito nagwa-wild na pa. Ito oh. Lagyan ng ano, ng tulos. Si 21K Jewel. Mataas na siya oh.
Natin yan, unti-unti.
Maliit lang yung tulos niya. May nakita akong ano mo kanina eh. Yung maganda pang tulos pala yung bakal. May nakita akong dala-dala mo kanina eh.
Meron dyan.
Na bakal. Ayun. Teka, yung medyo mahaba-haba. Kunin natin. Ito. Ay, hindi pala. Di, saan mo nilagay kanina ay? Putol na yun, Hal.
Hmm?
Putol na yun. Ito. Ay, hindi.
Hindi.
Mahaba. Meron ako nakita. Ito pa, sayang pa ito, oh.
Mm. Ayun o.
Ito. Okay. Maikli, pero okay na rin. Ito, oh. Ito pa. Sayang kasi itong mga bakal na ito. Ito, mas mahaba tong isa. Ayan.
Ano ito pag may ano tayo,
Ah.
yung bed, ilagay ito.
Oo. Ayun, ipapahingi namin yung mga kahoy na yun. Pero syempre sila ang kukuha, guys. Mahirapan naman kami. Meron pa mga ano dun, oh, hollow blocks. Nagkalat yung mga hollow blocks namin.
Hala, ayos na.
Oo.
Hindi mo sa dami.
Tapos yung mga kahoy, inipon ni Papa, ayan, oh.
Basag-basag ng hollow block yung ginawa ng dami.
Oo. Inipon niya para ano. Sabi ko sa kanya, pang ano namin, pagluluto. Lagyan natin ito ng ano, tulos. Saan na siya? Teka, itong isa dito. Lagyan natin ng tulos. Ayan. Tsaka natin itali. Tali mo na lang, mahal. Yung kalamansi, oh. Pero gumaganda na yung kanyang dahon. Itong isa, oh. Ganda na ng dahon niya. Naka-recover na siya. Kalamansi, oh. Kunin ko na kasi na madilaw na eh.
Harvestin mo yan.
Ha?
Harvest mo na.
<laughs> I-harvest na natin. Ito isa pa. Ito, tinalian din namin. Ay, ito yung iba, oh. Ang ganda. Ito, namumulaklak na siya. Ito, dadagdagan namin ng tubig. Ay, tubig. Dadagdagan namin ng lupa. Kasi yung tubig niya, oh. Tsaka parang walang butas doon daw sa ilalim, sabi ni Papa. Milo batik yan. Nasisira na. Ay, ang ganda nito, oh. Dalandan. Dalandan. Ibang ganda na ng tubo nila. Mainit. Ayan. Bakit? Ano yan?
Puno. Hindi na tumubo.
Ah, ay, oo.
Mamarisa.
Oo. Para hindi na ano. Tutubo pa kasi yan pa habang may ugat pa siya.
Ito pa.
Oops. Ito pinalagyan namin ng ano, para hindi magputik. Pero dadagdagan pa yan hanggang dito. Diyan.
Ito na ba yon yung flooring niya? Ito na?
Oo.
O mas mababa dyan? Ayan ano.
Yan na yung flooring.
Oo. Ito ano. Tapos lagyan natin ng bato. No? Para ano. Tatapakan. Ang ganda na niya oh. Dinala dito ni Papzy. Ito kasi doon nasa may hagdan ito. Kaso yun nga, nakulob tayo ng yero. Kaya dito na lang muna siya. Napabuti patuloy yung ano mga halaman namin dito. <laughs> Gulot si Sky. <laughs> Ayan. Ayan, bago kami umuwi guys, mag-update muna ako sa inyo. So natapos na nila lahat ng poste. Ayan. Steel matting na lang ang gagawin nila. Tapos ito, pinalagyan namin yan ng ano kasi yan ang magiging kitchen namin eh. Kaya pinalagyan namin ng hollow blocks dyan. Ayan na guys. Diba? Nakulong na namin. Good job kay Papzy. <laughs> Tapos ito siguro mag-aano kami dito, magtatambak kami baka dalawang truck. Dalawang load na truck, yung malaki. Ang kailangan namin. Sana ito, malaki yan ha, malaking makakain yan na lupa.
Ha?
Ito, ibababa pa namin yan lupa na yan. Pero marami, marami pa rin talagang kailangan na malaki.
Pakatatlo pa yan, ano? Load. 15,000.
Tignan natin ah. <laughs>
Laki.
Oo nga, maluwang eh, ano. Tignan natin ah.
Kaya yung kukain natin sa Poso Negro, makakadagdag yun.
Oo, pag naghukay ng Poso Negro, puro mababawasan yung ano namin, may papatambak namin.
Mababawasan.
Ayan, wala, nakakatuwa na guys. Tutuwa na rin siguro si Ate Cheng dito. Ayan. Diba? <laughs> Ang luwang pala. Lalo siya nakita na maluwang oh. Nung ano na, natapos na, nabakudan na. So, panghuli na lang ito guys. Panghuli na lang yan. Last na last na yan. Pero ito, matatapos na. Gusto lang namin i-secure kasi ito eh. Ayan. Yes. So, baka kung hindi bukas sila mag-i-start Monday, maglalagay na sila ng steel matting. Kung ano na lang yung one guys sa budget namin. Aabutin din next month ulit. Papagawa ulit tayo. Ganda ng kalabasa. Sabi ko kay Papa yun oh. Ayusin niya yung balag nun eh. Uwi na kami. Sakit kasi ang ulo ko. Ayan.
Good morning, guys. Medyo napasarap yung tulog ko kaninang madaling araw. Pero kalimitan na guys, hindi na ako gaano makatulog sa gabi. Nagigising ako, maaga ako nakakatulog, tapos nagigising ako mga <clears throat> around 1 o'clock. Tapos minsan mga 4:30 na ako nakakatulog. Siguro pinabayaan ako ni Papzy na makatulog kanina ng matagal. <clears throat> Namalayan ko pa nung umalis siya kasi tinulungan ko siya na maglabas ng tricycle. Sige, tara na, tara na mga bebe. Ito na yung aking mga bebe, oh. <laughs> Guys, nasira na kasi yung ano ko, yung camera ko, ipapaayos ko pa. Cellphone yung gamit ko, kaya minsan mahina ang boses. Tapos ewan ko ba, parang hindi ko gaya ng dati, lakas-lakas ng boses ko. Alina kayo dito, halika na. Si Sky talaga yan. Nagtatagal yan dyan sa ano, sa kama. Ayan, oh. <clears throat> Lalo na pag meron akong ginagawa dito, basta't nasisilip niya ako dito sa ano, sa sala. Kaya dito sa lutuan. Naglabas na pala ako ng ano, tuna. Tuna yung ulam namin. Yung galing pa rin ito ng Bicol. <clears throat> Siguro meron pa kaming dalawang balot o tatlong balot pa dyan ng tuna. Ayan, dalawa lang naman kami ni Papzy. Tapos yung mga ano, mga batuta, gusto nila ng ano, tuna na dilata. Tinanong ko nun sa ano, sa vet nila kung pupwede. Basta hindi daw sila nangangati, okay naman. Naku, talaga naman itong mga batuta na ito. Ba't sinong umihi dito? Dalawa ang ihi. <laughs> Sinong umihi dito? Sarado pa yung kurtina namin. Buksan natin. Ay, naiwan kong bukas yung... Diyan ka lang, huwag kang lalabas. Kasi ito pag lumalabas, hinahalikan niya si ano, si Jamila. Baka mahawa siya kung merong sakit si Jamila. Minsan nagmumuta si Jamila eh. Pasundo ako kay Papa. Ang sakit ang ulo ko. Oops. Sakit ang ulo ko. Maagang maaga. Hindi ko pala natiklop ng damit. Kasi yung aircon namin, binalot ng yero. Eh ngayon, tumitigil siya. Minsan tumitigil siya ng alas 9. Alas 9 ng gabi, guys. Titigil na. Siguro nag-overheat siya. Mainit. Pag tumigil, hanggang ano na yon, umaga, hindi na namin magamit.
So, magsalang muna ako dito ng labada. Itong ano, kalya ang sabon ng ginagamit ko. Saka yung Pride, naubusan na kasi ng Pride. Mabango din naman ito eh. Oh, sandali lang. Ubusan na yata ng garbage bag si Papa. Wala ng garbage bag. Pati yung ilaw na iwanan pa ni Papa na ano, nakabukas. Tanghali na. <laughs> Ano? <laughs> Huwag ka lumabas, nak. Dito lang, dito. Dito lang. Bukas natin yung screen. Para meron kaming ano, hangin kahit konti lang. Ayan. Nabalot na kasi kami dito ng yero sa bahay na to. Sara ko nga ito para hindi nila gawing ihian. Yung mga damit ni Papa yaan. Teka, love. <laughs> Ang kulit ng aso na to. Buksan natin to. Para maaliwalas tayo. Ayan. Okay na. Tapos magbukas tayo ng TV para may sounds tayo. Itong si Bella parang music lover ito eh. Asan na yung remote nilalagay ni Papa? Remote. Okay. Teka lang. <laughs> Tapos sinusundan-sundan niya ako. Ginupitan ko nga pala sila. Kasi akala ko meron silang kuto. Merong ano. Wala naman pala garapata. Pero kamot ng kamot. Kailangan makabili talaga kami sa bet ng ano, pampatanggal ng kate. Kasi nangangati sila kahit wala namang ano. Wait, love! <laughs> Tinan niyo siya. Kalbo! <laughs> Pero tumutubo na. Talagang kinalbo ko sila eh. Tapos sa gabi, nag-ano sila, nagdadamit. Kaya ito, nalabhan ko na naman yung damit nila. Yung isang set. Nalabhan na, ay, lalabhan ko naman ngayon. Adobo sa gata. Pero, ay, hindi. Paksiw, ipapaksiw ko tapos i-adobo ko. Pero piniprito ko ng kaunti, guys. Para matanggal yung lansa.
Yung magba-brown lang ba, kagaya nito, oh. Para yung lansa niya. Di ba malansa ang tulingan? Ay, ano ito? Yellow pin tuna. Malansa eh. Nalalansahan ako. Ganito yung nakikita kong ginagawa ni Papzy kapag nagluluto siya. Tapos nakahanda na ako dito ng sibuyas, bawang, at saka luya. Ayan. Hintayin ko lang na maprito ng kaunti ito. Konting prito pa. Naglagay na rin ako ng paminta dyan, guys. Ayan na, guys. Lagyan ko na ng suka. Pwede na. Woo! Tapos, konting tubig para hindi siya masyadong maasim. Lagay ko na rin yung sibuyas, bawang, luya, at saka sili. Ayan. Lagay tayo ng asin. Ayan. Konti lang muna para mamaya pagkulang, saka ulit tayo magdagdag. Maglagay ako guys ng oyster sauce. Konti lang. Ayan. Ayan. Lagay ko na yung gata. Ay, kayaminess. <laughs> Para hindi maumay si Papa. Para masarap ang kain niya mamaya. Pagod pa naman yun doon sa bukid. Malapit na niya akong sunduin, guys. Papasundo ako. Masakit ang ulo ko pag mainit na dito sa bahay. Pupunta na ako doon sa bukid. Sumasama ako sa kanya. Lalo na ngayon, humihinto kasi yung aircon namin lalo na sa araw. Minsan 5 hours ang hinto na niya. Dati 2 oras lang. Ngayon, 5 oras na. Baka masira na nga yung aircon namin eh. Kaya hanggat maaari, hindi namin gagamitin sa araw, sa gabi na lang. Sa gabi, tumitigil na rin yun, guys. Siguro nag-overheat na. Pero hindi bali. Konting tiis na lang. Malapit na. Ayan, nagdagdag ako ng paminta, guys. Tapos, maglalagay na ako ng yung bawang na toasted na bawang. Kasarap. Nakaluto na ako, guys. <laughs> So happy. Tingnan niyo si Sky. Ayan, dyan lang yung bata na yan. Basta may electric pan siya. Ayos natin. Hindi yan umaalis dyan. Ay, ano kukunin ko dito? Okay. <laughs> Jamila, Abella. Itong itong Aking mga gamot. Gamot namin ni Papa. Mag-aano ako, magsasalin uli ako. Ang init. Ayun. Mas maganda kasi ang ano nito. Ang read, pag-read. Yung sa reading niya ito, mas maganda itong ano. Latest kasi ito eh, na nagawa. Binigay ito niya ano sa akin. Doktora, I love you, Ibong. <laughs> Hello po. Ayan, dito tayo. Ay, so naka-ano na ako, nakaluto. Hintayin ko na lang si Papa na dumating. Maya-maya ng konti, nandito na yon. Tingnan niyo ang bait ng asawa ko, oh. Nakahanda na yung kape, itlog, saka ano, sabi niya, kumain ka na lang, sabi niya sa akin. So, kakain ako. Habang naghihintay sa kanya. Ay, ganito lang kami ni Papa, guys. <laughs> Totoo pala yun, ano, Nanay Tess. Pag ano, pag may edad na kayo, babalik kayo doon sa parang nagsisimula na kayo lang dalawa. Nakaluto na rin niya ng kanin. Pagbangon niya sa umaga, ayan, kanin agad ang ano, niluluto niya. Tapos hanggang mamaya na yan, di pa namin tatanggalin sa saksakan. Hanggang mamaya, pagdating namin. Kasi pag tinanggal namin sa saksakan, napapanis. Opo, naglalagay na rin ako ng ano, may nag-comment, yung konting suka. Para hindi siya mapanis. Kagabi, naramihan ko yung suka. Medyo ano siya, <laughs> umasim. Pero hindi napanis. <laughs> Huwag mo lang dadamihan ng suka. So, ayun guys, ganito, magbe-breakfast na ako. Tapos si Papa, kuha tayo ng tissue. Si Papa, meron na siyang dala-dala na ano niya, na breakfast niya. Kaya ako na lang mag-isa. Ang lungkot din eh. <laughs> Nakakalungkot din guys. Yung dalawa na lang kayo, lalo na yung pag meron kayong sakit. <laughs> Kakalungkot. Ramdam. <laughs> Sabi ko nung maliliit pa yung mga anak ko, nandyan lang sila sa tabi ko. Hindi nila kayang ano, mabuhay ng ayusin muna natin to. Nang wala ako. Pero ngayon may kanya-kanya na silang buhay. Tatrabaho na sila. So ito, ganito. Mag-isa ka na lang. Ay, pati gilid ng mata ko. Pinapawisan. Tag-init pero ano, ay ano, tag-ulan na. Yan, makulimlim sa labas. Pero dito sa loob, medyo mainit dito sa loob. Okay lang pag ganyan, may electric fan. Pero masakit din sa katawan, ano, totoo pala yun pag may edad ka na. Kain tayo, guys.
Kain tayo, guys. Kailangan kong kumain. Ang sakit ng ulo ko. Siguro yung 4-5 oras yata napatay yung aircon namin. Simula na naman siya. Nung isang araw, ganun na naman. Namatay siya ng 11. Alas 4 na nabuhay. 11, 12, 1, 2, 3. 5 hours na naman pala. Ang hirap. So, ayun guys. Thank you for watching. I-end ko na po yung vlog ko dito sa araw na ito. Hinihintay ko na lang si Papa. Magbe-breakfast ako. And then, pagdating ni Papa, pupunta tayo sa bukid. So, magkita-kita na lang ulit tayo sa aking next vlog. Thank you, beautiful, beautiful. <laughs> Thank you, beautiful people. Ayun. At hi sa'yo, Kuya. Lagi ka namin ipinagpipray. Sana gumaling ka. Gumaling ka ng mabilis. Fast recovery, sabi nga. Ayun. At makauwi ka na. At hindi na nag-aalala si ate. Get well soon, Kuya. So, ayun guys. <laughs> See you tomorrow!